Tara, gupit naman tayo ng TaperFade mga kabarbers. Okay, nag-start ako dito ng clipper over comb. Dito mga kabarbers, gumawa ako ng guidelines para hindi tayo lalagpas sa paghagod natin mamaya. Pagkatapos gumamit ako ng trimmer para sa guidelines sa ating fade. Pagkatapos tinanggal ko kasi gagamitan natin yung shaver. So dito naglagay muna ako ng pulbos before ako nag-shave mga kabarbers para smooth yung paghagod natin ng shaver. After nyan, gumamit ako ng 0.5 na guard, naka half open. So bali paslant lang yung hagod natin. Mga apat na ngipin lang ipapakain natin mga kabarbers. Pagkatapos nilaro ko, lever close, same guard pa rin. Diyan lang sa area na yan yung hagod natin. So paunti-unti na tayong bura ng guidelines. And then tinanggal ko yung guard, naka half open. Diyan lang sa area niyan. Pagkatapos sa lever close, tanggalin na natin yung guidelines na ginawa natin. And then trimmer para tuluyang mawala yung guidelines na ginawa natin. And then directly na ako dito gumawa ng korte para isahan lang yung gamit natin ng hair trimmer. So tinuloy ko lang dito sa ibabaw ng tenga. So napaka-importante na gumawa tayo ng korte mga kabarbers para pag blade tayo mamaya, isa maganda yung pagka-blade natin. And then dito isa clipper over comb, bali nag-blend ako dito mga kabarbers. Pagkatapos gumamit ako ng number 1 na guard, naka half open para sa blending. So, para matanggal na yung medyo itim-itim na yan mga kabarbers. And then nilaro ko lever close para sa natitirang dark spot. And then clipper over comb uli para magkasunod-sunod yung mga kulay dito sa ibabaw ng tenga. So kukuha lang tayo ng guideline dyan sa fade na ginawa natin. And then dito sa likod, gumawa ko ng guidelines ulit. Mga dalawang daliri siguro yung tansya ko dito sa may likod para hindi masyadong mataas. So same process pa rin dito sa likod mga kabarbers. And then naglagay ako ng pulbos para sa shaver. So mas maganda na lagyan natin ng pulbos para smooth yung paghagod natin ng shaver mga kabarbers. After natin nag-shaver mga kabarbers, gamit ako ng number 1 na guard, naka-lever close. So mga 1 inches lang yung haba papunta sa itaas ang hagod natin.
And then gumamit ako ng 0.5 na guard, lever close pa rin. Paunti-unting bura na tayo sa guidelines na ginawa natin, mga kabarbers. Pagkatapos half open, no guard. Yan, para smooth na blend punta sa itaas. Yan, so paunti-unti lang yung bura natin ng guidelines. And then lever close. So, buburahin na natin yung guidelines na ginawa natin. Ayan, bali paslant lang yung hagod natin. So laruin natin ulit para sa mga natitirang dark spot. Ayan, so dito gumamit ako ng trimmer para tuluyan mawala na yung guidelines na ginawa natin, mga kabarbers. So yan yung timplada natin ng taper fade, semi C yung porma ng fade dito sa may likod. Tapos clipper over comb para hindi masobra yung kain ng clipper papunta sa taas. Mas prefer ko kasi na clipper over comb kasi makokontrol ko ng maayos yung tatanggalin kong buhok dito sa may likod, mga kabarbers. Ayan. And then dito gumamit ako ng 1.5 na guard. Yan, para sa smooth blend. Para magkasunod-sunod talaga yung kulay. Mula sa puti, paunti-unting itim papunta sa itaas, mga kabarbers. And then gumamit ako ng thinning scissor para mas maganda yung pagka-blend natin dito. Ayan. So ating tatargetin lang yung parteng itim, mga kabarbers. So ganyan lang yung proseso natin sa paggupit ng taper fade, mga kabarbers. So bali ganyan technique lang, mga kabarbers. So dito pag magpapakain tayo ng thinning scissor is titingnan natin yung kulay ng buhok, mga kabarbers, kung magkasunod-sunod ba. And then hair trimmer, gawa tayo ng korte dito. Para sa paggamit natin ng labaha is hindi na tayo mahirapan, mga kabarbers. And then spray ko muna ng mild na alcohol bago ko nag-blade. So ayan, nag-blade na tayo. So hinila ko yan ng balat para smooth yung hagod natin ng labaha. So mas maigi na salungatin natin yung buhok para mas malinis, mga kabarbers. Para mas lumitaw yung korte dito sa ibabaw ng tenga. Yan kasi nang nagdadala ng highlights. So ito na ang resulta, mga kabarbers. Maraming salamat sa panonood. Ingat po.